Hello mga kabindors, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay sasama tayo kay Ate Rona upang mabisita natin ang kanyang kambal doon sa tinitirahan nila, doon sa school na kanilang pinapasukan. Ah, natapat ngayon na nagsuspindi ang klase sa Kamaynilaan. Hindi ko pa alam mga kabindors kung ano ang dahilan bakit nagsuspindi ang klase. Kaya yan, napagpasyahan ko na sumama kay Ate Rona. Ayan, nandito na si Ate Rona. Yan, samahan natin mga kabindors doon sa tinitirahan ng kanyang kambal para makita natin ang tinitirahan ng kanyang kambal. Ito at nandito na kami. Natapat pa na maulan mga kabindors. Ayan, maghahintay kami dito ng aming masakyan papunta doon. Medyo malayo-layo ang pinapasukan ng mga bata. Ito, narito na kami sa bus. Nakasakay na kami papunta roon. At ano pa, ah, malakas pa ang ulan mga kabindors. Kaya inano natin, in-update natin para makita natin ang kalagayan ng kambal mga kabindors. Malayo-layo nga itong aming linalakbay. Talagang ano rin, tiyagaan rin. Kaya pala hindi anong mga bata. Ayan, narito na kami mga kabindors. Dito pa kami sa gitna ipinara ng bus. Ayan, nakikipagpatintero kami sa mga sasakyan para makatawid lang doon sa kabila. Ayan, umuulan pa mga kabindors. At ito, narito na kami sa papunta na doon sa tinitirahan ng kanyang kambal mga kabindors. Kahit uh, maulan ang panahon, uh, pinilit natin na samahan si Ate Rona. Ah, ito, narito na kami sa tinitirahan ng kambal. Ah, ito pala ang tinitirahan ng magkambal mga kabindors. Yung kambal ni Ate Rona.
Nay.
Kasama ko yung mga nila. Eh, sinilas niyo, ayusin yung sapatos niyo.
Ayan, magandang hapon, Nay.
Oh, magandang hapon.
Ah, binisita ko yung sila ano, Jo, ah, Jonela, ah, Jon, ano, Jolena at saka si Julian.
Tagalin niyo yung medyas, sandali niya.
Ah, itong dalawang
Tagalin niyo yung medyas.
Oh, yung dalawang kambal.
kambal. Ah.
Kung saan sila nakatira dito pala sa iyo ano.
Oh, dito. Nakitira lang din ako dito. Dito sa pinsan ko.
Ah, nakitira ka rin din,
Ah,
Tagalin mo yung mga medyas niyo,
lang din.
pareha na <laughs> kami dito.
pinadali niyo na.
<laughs>
Ito, Pia.
Oo, nandun yata sa taas. Kami dito.
Ano eh?
Ah, sa baba kayo.
Imuhin mo yung ano, mga medyas.
Mm-mm.
Mga sapatos.
Eksakto lang talaga sa ulo yung ano ano. Pag ano na makatayo lang.
Ano, marumi yung damit ah.
Oo.
Talaga.
Bunsa!
Oh, magsuot ka.
Bilisan mo. Kuya, pasok ka, kuya.
Mm. Mm.
Hindi kayo mag-bilis ah. Bilis muna kayo.
Ayan, ito ito po mga kabindor sila Jonel at saka Jillian. Ah, kumusta na kayo mga bata? Kumusta ang inyong pag-aaral?
Kailan po? Kailan po?
Ah, bakit nga ba pala ngayon ano ano? Ah, nagsuspindi ng klase?
Kasi po ano po, sabog na po yung bulkan ngayon eh. Kaya po di mo na pumasok. Nakapasok na po sana kami nung kaso bigla po nag-suspend. Tagal nga po nag-suspended eh.
Mhm. Kasi iyan nga ang napagpasyahan ko na sumama ako dito sa inyo kasi sabi ni Ate Rona, nagsuspindi daw ng klase ano. At sabi niya sa akin baka masamahan siya para makita ko kayo dito. Pati pa nga yung school niyo pero wala na kayo sa school. Huwag na natin puntahan kasi malayo-layo ano. Magkano pa pamasahe doon mula dito sa...
twenty-five po.
Naku, malaki pa ang pamasahe ano.
Yan pa. Yan.
Mm.
Ganun talaga yung ano ni minimum kasi dito ng tricycle, kuya.
Mm. Malayo. Ah, yan pala yung pagsuspindi ngayon ano ano yun dahilan sa bulkan, yung no, Bulkan Mayon.
Bulkam, Bulkam ayan ba? Na kung sumabog.
Sumabog kanina.
Mm. Kasi ang ano daw siguro yon yung abo kasi nagkalat para hindi siguro malanghap ng mga bata o ano. Ganun siguro yon.
Nakakatikim po kasi kapag naano daw po sa balat.
Ah, nakakaano ng balat.
Tapos po baka di, di daw po kayo makahinga. Sabi mga, mga bata po nandun.
Mm, mm, mm.
Umano po kasi talaga sa bubong ng ano eh.
Baka po magka-heart attack na daw po.
Dapat ng face mask pala kayo.
Mga, pati may bang mga buntis na bawal din daw po dun.
Umano po talaga sa bubong kanina eh. Nagkalat po talaga yung mga abo.
Umuusok.
Mm. Ayan.
Ah, ayan ngayon, kumusta naman yung ano, ah, ilang week na ba sila nag-aaral?
Tatlo? Tatlo ba o apat?
Tatlong week.
Tatlo.
Dapat.
Kaya apat na kuya.
Ah, mag-apat na sila.
Apat na.
Ah,
Kasi patapos na tong ano na to eh.
kumusta naman yung mga ano mo, ah, Jonela, yung mga test mo o kaya ano,
Mataas naman po.
ah, mataas.
Ayan, napakita mo sa kanila ano.
Ah, iyan, yung na nandyan.
Oo. Mm, yan.
Mhm. Anong mga, ano, may, anong mga subject ito?
English po, sa Araling Panlipunan.
English.
Tapos, ano po, English din po yan eh.
Ah, English pa rin.
Mga science ang iba.
Mm. Opo.
Math.
Pero okay, ano, ah, ah, parang ito nabilang ko yung mistake, eh, nasa apat lang.
<laughs>
No? Ito naman parang, ito parang perfect up.
Di, di po ako magaling masyado sa science.
Lahat check, oh.
Hindi po ako masyado magaling sa science.
Oh. Oo. Ito rin. Perfect din ito, oh. Lahat check. Ayan, yung sa iyo naman, be. Ah, Julian.
Andito na ba?
<laughs>
Andito na ba?
Manonood po ako.
Ah, ah, sige nga, yung sa'yo, makita natin kung ano ang mga ratings mo sa pag-aaral.
Ano nandito?
Hindi, wag ka lang ano, kung mababa man, hayaan mo lang siya kasi, sim, oo.
Okay lang yan, gano'n lang yan. <laughs> Ayaw nila makita yung ano.
Ay, wala pala dito. Nasa kanya pala. Nasa papel lang yun eh.
Kasi yung mga science. Sa kanya lang po ba lahat?
Akin dati.
Ah, sa'yo pala lahat yan. Ah, Jo, Jonela. Jonela, ano ba yun? Na, Jonela yan.
Janela po, Janela.
Na, minsan na iba yung pronounce ko eh. Pasensya na po. <laughs>
Pakita mo lang, kahit okay lang yan, kahit
Mm.
Iyan po natin sa matitest po namin eh.
ano. Wala pa naman summative test pa naman.
Mm.
Hindi sa matitest namin lahat yan.
Mm.
Ayan nga mga kabindors, eh talagang itong isang bata si ah, Jonela ay talagang nagsisikap din siya.
Okay. Kaya kay Julian.
Na ano. Eh bakit baby isa lang ang notebook mo?
Ay.
Hindi, isa lang. Ito,
Papel lang po kasi yung sinulat sa amin. Tapos po kasi yung sa ano namin eh. Hindi po sa notebook ko. Lahat po ng subject.
ah, ibig sabihin hindi kayo mag-classmate.
Hindi po. Sa baba po ako.
Ah, kaya pala magkaiba ang,
Isa yung iba.
Wala yung sa test sa paper namin eh.
oo, magkaiba, oo.
Na test paper.
Mm-mm.
Hindi pa binibigay sa amin na.
Ah,
Pag ibinigay, pakita mo ha.
opo, mang. Mm.
Para ano.
Ayan mga kabindors, kaya pala nagtataka ako na si Julian, oh, Julian, walang ipinakikita sa akin, si John, Jolene, ah, Jonela lang ang may pinakita.
Magkaiba yung teacher nila eh.
Kanila pala, iba pala ang sistema ng kanilang ano.
Mm-mm. Test paper sila.
Oo. Kaya wala siyang ipinakita. Ito lang ang pinakita niyang isa, yung sa ito lang notebook, oo.
Science po.
Sa science notebook lang. Ito lang ang mga ginawa niya. Pero okay naman ang ginawa mo. Tingnan natin.
Okay po.
Hmm. Ayan.
Magaling kasi sa science, ma. Naka fifty.
Asan na yung may check na?
Ah, ito oh. Sa ano kasi yun eh.
Mm.
Sa notebook ka.
Oh. Sa notebook lang.
Ay,
Hindi siya
Ayan, oo.
hindi sa ano po papel ko.
Ayan.
At pati po ay kasali pala dito.
Mm. Ayan, iba pala mga kabindors. Ngayon, ah, ang katanungan ko ngayon, ah, Ate Rona, ano bang school nila?
Mm.
Ano ba yan?
San Gabriel Elementary School po.
Pri- pri- private ba? O public?
Public.
Public po.
Ah, kaya pala ganun ang uniform nila. Ah, may kamahalan ano.
Kasi yung ano pa nila kuya, yung yung pag hinihiritan pa kami ng teacher yung P E kuya.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi sa isang linggo, kailangan Friday may P E sila. Eh, hindi ko pa po nabili yung jogging pants at saka t-shirt kasi ano, seven hundred kada isa.
Mm. Mm-hmm. Ano pala, ano?
Mm-mm.
Kasi yan pala, kaya pala ganun. Private pala. Mm-mm.
Tapos, sa C R, may bayaran sila bawat isa. Tag one fifty kada isa sa isang taon.
Pangbuwan.
one fifty whole year kada isa sa kanila.
one fifty, fifty pesos. Mm. Mm-hmm.
Kaya yun. Marami kasi po silang mga ginapabili na ano. Nung isang araw kahapon ba yun, nagpadala ko sa kanila ng ano kasi maraming may binili daw si teacher, pinapabili si teacher na gagamitin nila sa project.
Mm.
Kaya lagi sila nag-ano, nagsasabing may binibili.
Mm-hmm. Ah, bakit nga pala sila hindi, kasi kambal naman sila, bakit hindi sila mag-classmate sa isang
Pag
Bawal po na magkapatid.
room?
nung una po kuya, sa isang teacher sila, kay Ma'am Alindoy.
Oo.
Kaso lang, teka lang. Kaso lang, nang pinagbawal ng principal na yung magkambal ay magkaisang room lang sila. Para daw makitaan kung sino daw talaga yung mas magaling, kung sino yung hindi masyadong magaling.
Ah.
Kaya yun, pinaghiwalay sila sa isang room.
Ah, oo.
Tsaka hinati-hati sila kasi fifty sila bawat isang room, eh ang dami na nila.
Mm.
Kaya hindi nakakayanin ng teacher.
Mm.
Tapos po, pinapilit ko ako kung kanina ko ba gusto. Tapos pinili ko po si Ma'am Alindoy. Tapos siya po, nung sila na po siya.
Mm. Mm-hmm. Ganun pala yun, ano? Ang naging ano diyan pala, ah, palakad, hindi pala pwede ang magkambal na pag-isahin sila.
Pero nung grade two, grade three sila, nagkasabay naman si, ay grade two lang.
Ay, nag, mm.
Hanggang kinder, hanggang grade two, nagkasama, nagkasabay sila sa isang room.
Baka daw po kasi magkopyaan po kami.
Ay, oo nga, oo nga. Kasi tulad ito, ikaw, ito, nagawa mo ito, ano. Tapos naman si Ah, Jo Julian mahina ang utak, kukuha na lang dyan sa mga inano mo, kumbaga sa kukopya na lang siya, di ba?
Julian. Kaya hindi po pwede silang mag-ano.
Oo.
Pero hindi naman siya totally mahina kasi sa science, mayroon kasi subject sila na doon siya ma-perfect, tapos siya naman, doon siya mahina.
Mhm. Mm.
Kaya yun parang gaano-ano lang sila.
Ah, ganon.
Kaya sabi daw ng teacher, eh, mas maganda na lang ata yung hiwalayin na lang sila. Para walang ano silang dalawa.
Mhm. Ano pinakita sa atin ni uh, Jonela. Tapos si Julian naman nagpakita naman ng kaniyang isang notebook lang kasi ibang, oo, uh, sa test paper.
Sa test paper daw po yung ano.
Ayan, uh, nagpapasalamat tayo na yung mga bata interesado talaga sila sa kanilang pag-aaral kahit na malayo. Malayo ito dito mga kabindors kasi kita mo, trinavel namin, sinamahan ko si Ate Rona.
Wala yung dalawang libo pambabunot ni tatay.
Uh, matagal, matagal akong nakaupo, lalo na nagka-traffic-traffic din ng konti. Eh, kaya malayo ito dito. Mula dito rin sa itong tinitirahan nila ay ano, namamasahe pa rin sila papuntang school.
Oo.
Mm. Ayan mga kabindors, uh, uh, pinilit natin na mapisita dito ang kambal kahit na medyo nag-uulan kanina. Kasi yan ang pagkakataon na makausap natin sila.
Kaso lang, yung school, hindi nakita gawa ano.
Um,
Pupunta tayo ngayon sa school, wala naman po silang estudyante doon. Wala na rin teacher kasi nga, uwian na sila dahil wala nang, walang pasok.
um,
Kaya, pinabuti na lang na hindi na lang tayo pumunta doon.
ayan po. Ayan, shout out nga pala kay Ma'am uh, um, Anonymous ng Pennsylvania, ma'am. Uh, ito ang magkambal. Nabisita natin, nabisita ko. Uh, pagkatapos ng ano ko doon kay Almera Mission, ito naman sila ang uh, binisita ko. Ayan doon mga ah, ma'am, natapos na ang ating mission kasi nandoon na siya sa probinsya. Ano ang masasabi niyo kay ma'am kasi kayo ay uh, napagbigyan ng inyong mga kahilingan na kayo makapag-aral?
Sino ba?
Ano ang masasabi ninyo na kayo ay nakakapag-aral na ngayon?
Maraming salamat po sa kanya kasi po nakapag-aral na po kami ulit.
Patayin mo na yung perfect para mamakdo.
Na matagal po kasi kami hindi nakapag-aral, two years na din po yun.
Pag walang perfect, walang makdo.
Kasi hindi po kami pinayagan ni Mama makapag-aral po ulit. Maraming salamat po sa kanya.
Dapat yung perfect bago ka matulog. Pag may perfect na makdo.
Sana po lagi po siyang gabay ng Panginoon na mabuo po yung buhay niya. Tapos sana po lagi po siyang matulungan na kagaya po namin. Hirap po talaga.
Mm-hmm.
Kung di dahil po sa akin, di ba di po kami nakapag-aral ngayon.
Ayan po.
Ay, tay. <laughs> Ito po yung si tatay yung may-ari ng bahay.
Aha. Ah, eh, siya ang may-ari ng bahay
Ah,
Tay,
dito.
yung mister mo?
vlogger po. Hindi po, vlogger po.
Apo.
Ah,
Ah,
Yung vlogger, tay.
ah.
ah sige po. Ah.
Sige.
Hmm.
Uy, ikaw naman.
Ah, ikaw, Bibi, ano ang masasabi mo, Julian?
Magsalita ka. Hmm.
Thank you po kasi yun nga po, nakapag back to school na naman po ulit kami. Tsaka madami din po siyang naibigay. Malaking tulong din po. Thank you po ulit.
Ayan po, ah, mga kabindors, nagpapasalamat talaga ang magkambal na naipagpatuloy nila. Kay kung ano, kasi hirap talaga ang magulang nila. Ah, nakita naman natin na nangungupahan sila, tapos ang naghahanap buhay lang yung padre de pamilya nilang hindi man ano, minimum nga ang ano, hindi minimum ang sinasahod sa araw-araw at saka minsan pa extra-extra lang na makakuha ng trabaho. Pero masipag, masipag, bilib ako doon sa padre de pamilya nila.
Kahit ulan nga yun. Kaya nagpapasalamat na nga din ako na hindi lang magkasakit.
Mm.
Kasi mahirap talaga yung buhay.
Ayan nga po. Pero doon sa ano, ano, ah, ok, ang ginagamit niyong uniform, ano, isa lang ano.
Hirap talaga.
Wala kayong wala kayong pinagpapalitan na
Isa lang po. Kunin mo na nga, Ibe. Kunin mo yung uniform mo hinubad. Kasi yung pinakita noon isa lang. Sige na, kunin mo na siya.
wala kayong pinagpapalitan na ano, ano, isa lang.
Wala po. Kaya nga po yung P E, yun sana po yung ginaano ng teacher na makabili. Kaso lang parang hindi ko talaga kaya ngayon bumili, kuya.
Hmm.
Kasi nga, kuya, lilipat din kami ng bahay. Kaya kailangan ko rin talaga.
Ah, yung doon ano, kasi nasabi na ano na ano na natin yung nalilipat kayo kasi ano, yung ba eh, ang tinitirahan niyo doon, ano, yung medyo hindi maganda ang mm,
Oo. Oo. Hindi ko talaga alam kung saan ko po kukunin yung pambili ng P E na yun.
ah, eh hindi, tiyaga-tiyaga lang tayo baka naman sakali at mm, mm,
Kaya, tsaka yung uniform pa nila, sana makabili pa sila ng isa. Kasi para sarit-saritan sila.
mm, kasi pag isa lang ang ginamit mo
Oo, isa lang. Ang bilis magkupas, kuya.
at saka ba- bawat siguro dalawang araw, ah, lalabahan na yon.
Kunin mo sa hindi. Oo nga po, eh, ngayon po.
Bawat dalawa. Mm,
Pag galing nila sa school, pag galing nila sa school, nilabhan ulit. Agad, tapos isampay. Eh, mabilis po yun.
mm,
Sa ibiro mo sa isang taon, eh, yun lang, isa lang uniform. Kaya hindi po talaga, ano, sapat.
mm. Kaya pala ganun ang uni ayan.
Ito po.
Ganun pala ang uniforme nila kasi ano no, private private school. Yung diretso ang diretso ang ano, walang palda, dire-diretso na yung Ano ba yan? Parehas lang ang size?
Hindi po magkaiba.
Ah, mal- ah, maliit yung kay Julian.
Ayun po kay Julia.
Yan po.
Eh, akin na kayo eh.
Ito yung sa'yo.
Hmm.
Ito.
Yan, mas malaki yung isa.
Yan.
Pero ang panganay sa kanila si Asia.
Ito po.
Minsan sa magkambal nakikita ko yung panganay ang maliit.
Ewan ko po kasi sabi naman po siya kasi panganay siya, yun ang huli.
Oo.
Ito yung po yung sa kay Janila kasi ito yung mahaba.
Oo.
Yan na yung tag nila, te. Pati yung ano.
Kaya mo na.
Yan na yung tag po yung pati po yung dito. Ah.
Hmm.
Okay, may paha to.
Pa.
Ayan, ayan. Ah, sige, be. Ah, ngayon ay ano no?
Okay.
Ah, uuwi na kayo kasi ano yung Biyernes, nag nagsuspindi pa. Ah, ah, magkakasama na tayo na umuwi doon sa ano, 'di ba?
Lagyan niyo na ito, pati ang ano ng medyas. Oo. Oh, ayun, magkasama na tayo doon.
Oo.
Uuwi tayo sa bahay.
Ah, sige, iligpit mo na yung mga ano mo diyan.
Oh. Ilagay niyo na doon sa ano, asan yung bag, be?
Itong mga notebook mo.
Malahat na marurumi, dalhin mo, ah.
Sa Lunes naman uli ang pasok.
Yung mga
Ayan mga kabindors.
Pati doon, doon, yung mga medyas, dalhin mo lahat.
Kailangan po talaga bawal po kami umabsent.
Mm. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming video sa Magkambal.
Lahat din mo marurumi.
Ah, thank you, thank you so much sa inyong lahat, ah, mga kabindors.
Ano na na? May vlog?
Ayan mga kabindors, ay ano na kami, na sama-sama na kami pa uwi. Ito, sinundo yung dalawang kambal. Um, pwede ba mag-Christmas mga kabindors? Eh, ano na, oh, yung balbas ko, sobra na eh. Ah, pipismas ako, nakakahiya naman sa inyo.
Okay na yan.
Yan. Yan, sinamahan ko si Ate Rona dito para nakita ko yung nakita naman natin mga kabindors doon sa aking video. Ano? Talagang ano ang kanilang tinitirahan dito kay kung tulad noon na pinag-usapan namin ni Ate Rona na kung po pwede lang may transfer doon, i-transfer na niya. Kailangan kailangan magtiis doon sa bahay na yon na
Marami din kasi nakatira.
oh, marami din nakatira. Nandun si nanay na nakita natin doon sa video, nakikitira lang din doon. Ah, kaya ito na, pauwi na kami mga kabindors. Ah, maraming sa- salamat po sa inyong support at pagsubaybay nitong aming video. Thank you, thank you po.